Good morning, guys. Mga unta. Mo ni pinog para namnam. So, Mga una ta, guys.
Ngaon mo po? Ha? Susunod.
Di man siya maklaro. Mga unta, guys. Kaon tagkuan. Di man maklaro. Tira na. Tinola. Di mo gipus ang sili.
Yummy.
<laughs> Kaon ta, guys.
Ata na.
Bahog. Wala man ako papakawa. Hindi, matala.
Ah, super super.
Lama. Grabe nakapusa og sili.
Sarbok.
Ah, usa nga lima man nakabuo.
Na duha ra.
Langa, guys. Dili tay bahaw diri nga kuano. Fried chicken. Ali, manghabhab ta.
Sisik ya.
Sisig dagto. Update update lang tayo kay madalang lang mag-upload. <laughs> Busy ang life. Naguba mo gud akong cellphone gud. Na. Dili kay mag-upload pero dili kay magkuan. Maghang siya mo na nga. Wa jud ko ka sige og video kay. Lah, naundang na siya, ako na lang. Ha? Tabunin na.
Pagay ka? Gamay na mo, guys. Daghan ang rice, guys, kay halang.
Halang kay guys.
Kani daghang rice.
Halang ah. Gay ko tagkuan katong plastic, natay plastic nga kanang kuan spoon anang kutsara.
Ne? Ada.
Wala diha.
Ana dire.
Na dito. As babaw.
Wala, guys, eh.
Ay na lang.
Puro stainless eh.
Langa. Kahalang. Halang pang ginamos. Halang pa ang
Namos nun wihon. Namos wihon.
Usara ko kutsara kay ako raman ikaw. Langa, guys.
Damang tubig, guys. Halang ka, guys. Singot eh. Gawa singot ako. Tabiya.
Alang-alang kayo.
Pura biya.
So, din ako sa Pilipinas, guys, mag 3 months na ako karon. Karong 14. Wa sa ko ni balik og abroad kay ang akong ikaduhang amo butan man, pero kanang di ko kagwanta sa bantay sa bata. Duha ka buok ang akong gibantayan nga patinda ko sa balay. Unya ako ra isa.
Tabangan kami, guys.
Di nako kaya kay pati dyan daghanan. Naka 8 months ko dito sa Dubai. Nabuutan man sila pero ang trabaho rin jud akong gilisdan. Mao to siya nga nauli ko diri atong June 14 kay ang akong pananghid sa ilaha kay kanang graduation man sa akong anak atong time. So na nisugot sila, itagaan ko nila one week, pero ako ata nang gasto ang pamiti pa uli og pabalik. Nya balik one week ra kata ko diri. Nya kay murag di gyud nako kaya ang trabaho ngadto. Ang mga batasan okay ra.
Ang mga batasan okay ra, pero ang about sa trabaho didto ko na stress. Kay ang Dubai ug ang Kuwait di man magpareha ang kuan, mga amo. Mga buutan sila, pero about sa trabaho, daghan kay trabaho, guys. Ako ra usa di pre sa Kuwait nga daghan ko. Pero wa man ko ikareklamo sa mga amo kay mga buutan, pero di ako reklamo sa trabaho nga up and down lang balay, piting dakoa, tanan akoa. Bantay bata, laba, limpyo, luto, tanan. Nya mao to nga ako lang giagwanta kay hindi naman akong agency nga pwede daw makauli og lampas na 6 months. Mao to na sakto man nga graduation, mao to akong pananghid. Mao to nga sige siya tawag nako tong time nga pabalikan ako kay mabalik man ta ko June 21. So wala na lang ko nakabalik. Wala na lang ko nibalik kay bisag saon yun ako. Grabe ang stress eh. Ang stress mo makapakuan sa atong lawas. Kanang grabe kay kong stress didto kay walay pahuway, walay rest. Oh.
Kuha.
Winston.
Oh, kuha gani.
Bridges.
Nya.
Ah, daghan.
Oh, Bridges, balik kuan. Mas kaha. Balik 100.
Oh.
Ubo.
Po kabuok. Yung to siya. Ngaon doy.
Eh, di ano kaon.
Nagyatot.
Isa na dudong.
Kana na lang kaha ko. Nabot wala.
Ha? Ano sa kabe?
Kaha mo.
Gihon na. Eh. Oh. Eh. Oh, ay.
200.
Ako sa kaha na eh. Sinsiyo.
Ya, mao na to siya, guys. Wala na ko ni body kay grabe na akong kapuya ngadto. Walay pahuway niya. Ito nga. Hinay-hinay lang ko diri sa among balay, tinda ginagmay kay sad man sad kayo og magpundo ta nga wala gyud. Tay mahimo. Bahalag tag piso basta kanunay. Pahuway lang sa ako diri. Morning mukbang. Da istorya ba? Ban human ako da istorya-istoryahan lang. Hulot na.
Wata to nabutang ni og kuan sili. Grabe kay halanga sa sabaw.
Duha ra kubukot.
Okay. Imbis lami ta.
Ay kabugnaw wa ni ha. Bugnaw na wa na.
Sabi halanga sa sabaw. Lami ta kay himo higop.
Samot mang hango sa init. Pagkuha ito lain.
Lalo lang.
Naksa ba?
Man ako. Nako.
Suod na ito man.
Tomorrow na, guys. So thank you for watching, guys. So dinhi lang na ako kutuman kay murag taas kayo. Mao na to ako ang mukbang, guys. Chismis ba? Ah.